Mga kaibigan, boy, ako'y nagmamadali, papasok sa trabaho pero hindi pa ako nakakakain ng tanghalian, kaya naisipan ko habang nagdadrive ako, eh kakain ako ng tanghalian ko. Mahirap pong gawin ito mga kaibigan. Ako po ay isang professional driver kaya nagagawa ko to, pero kayo huwag niyong gagawin to mga kaibigan. Pakikita ko po sa inyo ang aking tanghalian. Sana ay, eh, ayan po mga kaibigan, uh, isda, sinangag, kamatis, saka itlog mga kaibigan. Yan po ang aking lalapangin habang ako po ay nagdadrive. Tingnan niyo po ang katakawan ko habang nagdadrive ako. Ito po ang gagamitin ko kamay. Ako po ay naghugas ng uh, maigi. Kaya ito, kakain na po ako habang umaatras eh sumusubo ng itlog. Hmm. Sana po mga kaibigan. Hmm. Sarap. Kamatis. Hmm. Ulo ng isda, oh. Hmm. Hmm, God. Gano'n talagang oras ko kumain mga kaibigan eh. Kailangan ko nang pumasok sa trabaho mga kaibigan. Habang kaya ko pang pumasok ng trabaho. Kaya pag tumanda na ako, hindi ko na kaya magtrabaho. Wala na kaming kakainin mga kaibigan. Hmm. Hmm. Napakasarap. Kain, kain. Hmm. <laughs> Ah. Isda, isda, isda. Hmm. Grabe. Sarap. <laughs> Siyempre, kanin. Hmm. My God. This is heaven, people. Habang nagdadrive ka, kumakain ka. The best talaga. Itlog na naman, oh. Hmm. Hmm.
Isda. Oh. Mm. Ah. Oh. Punta na ako ng ng Makati nito mga kaibigan. Narito tayo sa Panulukan ng EDSA. Yan po mga kaibigan, traffic na naman po rito mga kaibigan. Habang traffic ay kumakain tayo ng tanghalian mga kaibigan. Daan-daan lang tayo dito. Sabi nga nila sa Pampanga, daan-daan lang ang pagdadrive, baka ikay mabangga. Ala eh. Kain. Hmm, my God. Adobo rice pa to eh. Yung kanin na to, minix pa to ng adobo kaya masarap. Ah, my goodness. Hmm, isang buong isda, kakainin ko to. Talaga naman, napakatao ko kumain. Whew. Oh my gosh. Mm. Oh my goodness. This is so exciting. Wow, look at this. Fish. Mm. Oh my God.